Magandang balita para sa mga kabataang Novo Ecijano dahil kabilang ang N U S T sa listahan ng mga state universities and colleges na magbibigay ng libreng tuition fee sa lahat ng mga estudyante. Sa panayam kay President Feliciana Jacoba ng N U S T, sinabi nitong sinusuportahan nila ang programa ng CHED sa libreng tuition fee para sa lahat ng mga mag-aaral. Magandang hakbang anya ito ng gobyerno para mas maraming mag-aaral ang makapag-aral.
Magandang hakbang ng gobyerno yon kasi ito yung ah, paraan para mas maraming mga mag-aaral natin ang makapag-aral para ah, eventually ay matutulungan, kasi pag nakapag-aral ang isang tao, hindi lang yung sarili ng mga bata na yun, pati buong pamilya nila ay matutulungan nilang mapaunlad. Kaya ito ay ah, isang napakagandang hakbang ng gobyerno na yung pondo ay naglaan sila para sa libreng ah, tuition.
Dagdag pa ni President Jacoba, hinihintay na lang nila ang implementing rules and regulations dahil ito raw ang magiging basehan nila kung paano maa-avail ang scholarship.
Hopefully, dahil ang sabi, ang implementation nito ay this coming school year, ay mabibigyan kami ng implementing rules and regulations. At doon tayo babase kung paano nilang ma-avail yung scholarship na yun.
Nilinaw din nito na hindi pa niya nakita ang buong detalye ng Republic Act maging ang I R R, pero ayon sa kanyang pagkakaalam, ito ay para sa isang daan at labing tatlong state universities and colleges sa buong Pilipinas.
Hindi ko pa nakita yung, yung buo kasing Republic Act at saka yung I R R, but definitely, ang pagkakaalam ko ay lahat ng estudyante ng state universities and colleges. So sa buong Pilipinas ay meron tayong one hundred thirteen state universities and colleges at isa yung N E U S T doon. Hopefully, pagka napasakamay na natin yung implementing rules and regulations, ay bibigyan natin information lahat para malaman nila.
Sa ngayon ay mayroong nineteen thousand nine hundred ninety na mag-aaral ang buong university system. Kung ipatutupad ang libreng tuition fee, mahigit kumulang dalawampung libong estudyante ang matutulungan nito. Kung noon ay tinatayang twenty-five thousand seven hundred forty-eight ang nakapag-aaral, ngayon ay nabawasan umano ang bilang nito na bumaba sa dalawamput isang libo dahil sa implementasyon ng K to twelve.
Noong twenty fourteen, twenty fifteen, I think yun yung mat-, pinakamarami naming estudyante. We, we had about twenty-five thousand seven hundred forty-eight students and we were able to accommodate them. So we can do that, and we have a lot, we have, we still have yung, yung, uh, pas-, yung, uh, development of our facilities dun sa iba't ibang campuses, kaya we can accommodate more than twenty thousand students. Pero kasi ngayong twenty seventeen, epekto pa to ng K to twelve eh. Actually, ng first semester, from twenty-five thousand, naging twenty-one, more than twenty-one thousand na lang kami nung last sem dahil wala kaming first year. Meron kaming konting first year, pero hindi kasing dami nun. So more than four thousand yung nawala.
Ngayong twenty-six, twenty seventeen, twenty eighteen, epekto pa rin na, noon, so wala namang, wala uli kaming first year at saka second year. Kaya mas malaking estudyante mawawala.
Wala pa man ang batas na free tuition ay mayroon ng scholarship ang mga estudyante, kabilang ang Tulong Dunong at E S G P kung saan ay mayroong mahigit isang daang miyembro ng four Ps na scholar ng CHED. Bukod naman sa N U S T, kabilang din ang C L S U sa mga unibersidad sa lalawigan na mabibigyan ng libreng tuition fee. Patuloy namang inaalam ang mga bayarin kagaya ng miscellaneous fee kung ito ba ay kasama rin sa hindi babayaran ng mga estudyante. Magsisimula naman ito sa first semester ng school year twenty seventeen twenty eighteen sa darating na June. Para sa Balitang Unang Sigaw, Mir Guevara.
Unang sigaw.